Ipinaliwanag ng Department of Transportation and Communication na walang masyadong magiging epekto ang taas pasahe sa tren sa malaking bilang ng mga sumasakay sa M R T at L R T. Ito ang balita ni Mon Jocson.
Lumalabas sa datos na ipinakita ng Department of Transportation and Communication na maliit na bilang lamang ng mga pasahero na sumasakay ng M R T at L R T ang lubhang maapektuhan ng taas pasahe, habang ang seventy percent ng mga sumasakay ng tren ay hindi masyadong apektado. Ayon sa D O T C, karamihan ng mga sumasakay ng M R T at L R T ay karaniwang bumibiyahe lamang ng short trips na walong kilometro. Ibig sabihin, sa mga sumasakay ng L R T, mayroon lamang limang pisong dagdag sa pasahe, habang sa M R T naman ay may otso pesos na dagdag sa pasahe. Ito ay batay sa distansya ng biyahe ng tren na may base fare na eleven pesos at one peso na dagdag kada kilometro. Habang three percent lamang ng kabuuang bilang ng mga pasahero ang makakaramdam ng lubhang pagtaas sa pasahe. Ito ang mga commuter na sumasakay ng long trips o from end to end. Kung sasakay ka ng M R T from end to end, thirteen pesos ang dagdag pasahe. Kung L R T one at L R T two naman ay ten pesos ang dagdag pasahe. Ipinaliwanag ng L R T at M R T na hindi marami ang sumasakay ng long trip, gaya sa L R T na karamihan ay sa Recto bumababa, at sa M R T na sa Ayala mas maraming bumababa na pasahero.
Because of the distance-based fare structure, there are actually people who will not experience a fare increase. It's an eleven plus one fare structure. So eleven, pagsakay mo, first kilometer is one peso. Pag ang dati, twelve pesos kasi yung minimum. Yun pa rin ang minimum mo, twelve pesos. The one who will experience the most is the one traveling the whole line. Kasi siya yung pinakamahabang uh, tatakbuhin.
Samantala, malaki ang magiging tulong ng taas pasahe sa pagpapaganda ng serbisyo sa L R T. Ayon sa L R T A, ang mahigit nine hundred million na kita ng L R T sa taas pasahe ay direktang mapupunta sa services at improvements. Hindi tulad ng M R T, direktang mapupunta sa pagpapaganda ng serbisyo o improvements ng mga tren ng L R T yung kikitain sa taas pasahe. Gaya ng mga riles na ito na inumpisahan ng ilagay ng L R T. Kapag nailagay ito at naitapos na, mas bibilis ang takbo ng L R T at mas kakaunti ngayon ang pila sa mga istasyon.
Inamin naman ng D O T C na hindi direktang mapupunta sa improvements ng mga tren ang kita sa M R T. Bagkus, ito ay mapupunta sa obligasyon ng pamahalaan sa private owner bago magamit sa pagpapaganda ng serbisyo batay sa kasunduan mula nang itayo ang M R T.
Kahit mag-fare increase o hindi, naririyan ang obligasyon ng pagbabayad ng equity rental payments o, o, uh, renta dito sa M R T C na kontrolado ng M R T Holdings. Uh, kaya nga po namin inilulunsad nung nakaraang ilang uh, mga buwan at pati taon ang equity value buyout. Nais natin tapusin ang kontratang iyan kasamang M R T C uh, upang tuluyan nang mawala yung obligasyon na magbayad ng renta.
Samantala, isang kilos protesta na pinangungunahan ng grupo ng mga kabataan ang isinagawa sa harapan ng opisina ng D O T C. Ito ay bahagi ng serye ng mga kilos protesta na isasagawa ng mga militanteng grupo habang wala pang desisyon ng Korte Suprema sa petisyon na maipahinto ang taas pasahe sa M R T at L R T. Mon Jocson, U N T V News Worldwide.